kinumpirma ng aktres na si Heaven Peralejo sa publiko na totoong naghiwalay na sila ng kanyang boyfriend na si Marco Gallo. Pagkatapos ng presscon at cast reveal para sa latest Viva One series na I Love You Since 1982, natanong ng ilang miyembro ng entertainment media ang award-winning actress tungkol sa tunay na estado ng relasyon nila ni Marco. Diretsahang pag-amin ng aktres, "We're not together anymore. It was a mutual decision to part ways and move forward individually. We're okay. We're good friends. Sana maintindihan po ng mga taong nagmamahal sa amin at tuloy-tuloy pa rin po ang pagsuporta kahit we're in a different path na." Siniguro naman ni Heaven na kahit break na sila ng aktor ay nananatili pa rin silang magkaibigan. "Before naman po naging kami, we were good friends. Yun po ang naging foundation namin. At saka it was a mutual decision." Dagdag pa niya, "Ngayon, okay na ako. Matagal na rin naman, so that's okay." Nagbigay rin ng message ang aktres para sa mga fans nila ni Marco. Aniya, "Maraming, maraming salamat po, of course, sa pagmamahal na ibinigay nyo sa amin. Alam ko pong masakit po pero sana maintindihan din po ninyo ang desisyon namin and sana merespeto nyo po yun at sana tuloy-tuloy pa rin po ang suporta ninyo sa aming dalawa. Mahal po namin kayo and we're grateful na nandyan po kayo para sa amin."